Usap-usapan ngayon sa social media ang mainit na isyu na kinasasangkutan nina Bacolod Representative Albee Benitez at ng sikat na aktres at vlogger na si Ivana Alawi. Marami ang nakatutok sa kwento, lalo na't nasangkot ang pangalan ni Ivana sa reklamong inihain ni Dominique “Nikki” Lopez Benitez, ang asawa ng mambabatas, kaugnay ng umano'y paglabag sa Republic Act 9262, o ang batas laban sa karahasan sa kababaihan at mga bata. Ayon sa mga kumakalat na ulat, isinama ni Nikki ang pangalan ni Ivana Alawi sa kanyang reklamo bilang bahagi ng mga dahilan kung bakit siya umanong nakaranas ng matinding emosyonal na pasakit. Binanggit sa mga dokumentong isinumite sa korte na isa si Ivana sa mga babaeng pinaniniwalaang may kaugnayan umano kay Congressman Albee habang sila pa ay kasal. Dahil dito, marami ang naghihintay ngayon sa anumang pahayag ni Ivana tungkol sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa naturang kaso. Sa mga naunang panayam sa kanya, ilang ulit na niyang nilinaw na wala siyang romantic involvement sa nasabing politiko. Paulit-ulit din niyang binibigyang diin na siya ay single at walang karelasyon. Matatandaang noong mga nakaraang taon ay naging usap-usapan ang di umano'y pagkakasama nina Ivana at Congressman Albee sa ilang pampublikong lugar, kabilang na ang pagkakaspot sa kanila sa isang airport at sa ilang bansa. Ngunit mabilis itong pinabulaanan ng aktres at kilalang content creator. Ayon kay Ivana, walang katotohanan ang mga espekulasyong iyon at wala siyang personal na ugnayang romantiko sa naturang opisyal. Samantala, may mga netizen na nagbigay ng opinyon na baka raw pera ang dahilan ng umano'y ugnayan, bagay na mariing pinabulaanan ng panig ni Ivana. Ayon sa kanyang mga tagahanga at sa ilang industry insiders, hindi na kailangan ni Ivana ng sinumang lalaking susuporta sa kanya sa pinansyal na aspeto. Ang kanyang YouTube channel lamang ay tinatayang kumikita ng halos 5 milyong piso kada buwan, bukod pa sa kanyang iba pang endorsements at proyekto sa telebisyon at pelikula. Dahil dito, maraming netizen ang nagtanggol sa kanya, iginiit na siya ay isang independent na babae na kayang buhayin ang sarili at ang kanyang pamilya sa sariling pagsisikap. Marami rin ang nagsabing tila unfair na isangkot ang pangalan niya sa isang isyu ng mag-asawa, lalo na kung wala pang sapat na ebidensya o kumpirmasyon mula sa mga kinauukulan. Habang tuloy ang pag-usad ng kasong isinampa ni Nikki Benitez laban sa kanyang dating asawa, inaasahang mas magiging mainit pa ang mga balita kaugnay sa isyung ito. Nananatiling tikom ang bibig ng kampo ni Ivana sa ngayon, ngunit tiyak na aabangan ng publiko ang kanyang magiging opisyal na tugon, kung mayroon man.
Ang ganitong klaseng kontrobersya ay patuloy na nagpapaalala sa publiko kung gaano kabilis kumalat ang impormasyon sa social media, at kung paanong ang mga personalidad na nasa mata ng publiko ay madaling masangkot sa mga isyu na maaaring walang kinalaman sa kanila. Gayunpaman, nananatiling mahalaga ang respeto sa due process at hindi basta-bastang paghuhusga based lamang sa mga bali-balita. Ano ang sa inyo sa balitang ito?